Morning! Nandito tayo ngayon sa wildlife. Ganda ng kapaligiran, guys. Malamig. Tayo ay a-attend ng rehearsal ng training. Ayan, maaga pa. Maaga-aga ako ngayon. Nahiya na ako sa mga kasama ko. Lagi naghihintay. This is. So, it's a good, good morning. Sarap ng pakiramdam talaga pag maaga. Nakakalabas ka ng bahay pagkatapos. Ganda ng puno, oh. Parang life lang. Ulanin at arawin, andyan pa rin sila. Naalala ko noon, during my college days, parang nakakapagod being a working student. At the same time, tayo'y nahirang na athletic scholar. Ay, nako Diyos ko. Sabi nga nila, halos wala nang pahinga. Tutulog ka lang. Tapos, dire-diretso na. Di ka na makapag unwind halos. Kasi kailangan, gusto ko makatapos ako eh. Ito yung lagoon dito. Tingnan nyo guys, ang ganda. Ang lagoon. Ayan, no? Ayan. Sarap sa mata, oh. Tapos yun yung tea house. So, bakit wala yung mga kasama ko? Asa na sila? Parang ako lang yata ngayon. Sabi nandito na. Tapos wala pala. Anyway. <laughs> This is it. Sightseeing muna tayo habang maaga. Napaaga yata ako o ano ba? <laughs> Kasi sabi maaga. Ito na yung pinakamaaga ko dito sa wildlife so far.
Tama, tama. Dito kami madalas nag-iensayo. Ito na yung pinaka-exercise ko, guys. Wow! Mayroong ano, kamukha ng aking adopted cat. Parang nakita ko yung baya. Nasaan na? Bakit hindi ko siya makita dito? Yun! Nakahiga. Ang itim kasi kaya hindi ko mapansin. Hindi siya mapapansin basta-basta eh. Kasi maitim. Anyway, have a nice day, everyone.